Oo, ma.
Ala,
Oo. Pasensya ka na.
Ginawa mo yan, ano?
Pasensya ka na. Kailangan, kung kailangan namin gawin to.
huwag mo na akong ipa-deport, Aljon. Magsuporta na lang ako sa inyong magkakapatid.
Alam mo, napabayaan ko yung pag-aaral ko ng dahil sa'yo.
Parang awa mo na.
Tay, magandang hapon po, tay. Kailan pa po pumunta ng abroad si Missus? twenty nineteen. Wala nang ni si ni si Hoy. Hindi niyo alam kung ano nangyari sa kanya.
Wala na po.
At gusto niyo pa siya makausap si uh, Loverlyn Estabilio sa Kuwait. Loverlyn, magandang umaga dyan at uh, hapon pala dito.
Opo.
Ma'am, andito po si Mister kasama ang iyong apat na anak at gusto na ho kayo makausap. Sir, kausapin niyo na po.
Opo.
Ano yung ginawa mo? Umaasa kami sa'yo.
Di ba, nagsuporta naman ako sa inyo noon, di ba?
Porta sinasabi mo.
Ba't kailangan pang humantong dyan? Kung suporta lang yung hinihingi nyo, ba't di nyo ako kinausap?
Lalaki yung hinahanap mo dyan. Di ba nahuli kita? May ikon pa kayo sa S M.
Nag-usap na tayo noon sa police station, na tapos na tayo, na naghiwalay na tayo.
Nag-uusap. Nakikipaghiwalay ka dahil sa lalaki mo.
Ma'am, gusto mo ma-deport?
Sir, ayoko po, sir, kung susuporta po, suportahan ko na lang po sila, sir.
Teka muna, depende yan kay Mister sa mga anak mo. Umpisa natin kay Mister. Sir, anong gusto mo mangyari? Deport o magsusuporta na lang siya at nandoon siya?
Default na lang, sir. Kasi yung lalaki niya yung nakikinabang.
Deport.
Makiusap na lang ako sa'yo.
Sandali lang muna, ma'am, di pa ako tapos.
Makiusap na lang ako sa'yo.
Itong anak na panganay, Chloe, deport o maiwan siya doon, doon na muna siya habang nagpapadala ng suporta sa inyo.
Deport na lang po, sir.
Deport. Okay. Yung tatlong mga bata, mukhang deport din siguro. Gusto mo, gusto ko munang kausapin ng panganay na anak, si Missus Ma'am, kakausapin kayo ng panganay niyong anak.
Matapos yung ginawa ni Papa ko sa'yo lahat, tapos ganyan yung gagawin mo.
Eh di ba nag-usap na kami noon, papa mo sa police station, na susuportahan ko na lang kayo.
Oo nga, di ba yung sinabi mo noon na susuportahan mo kami pero tinigil mo, pinagbigyan ka namin.
Di ba, di ba noon umuwi na ako, kaya hindi na ako nakasuporta sa, sa inyo. Kakabalik ko lang dito, di ba? Nag, nag-usap naman tayo na pag-uwi ko, kukunin ko kayo. Tapos na tayong mag-usap, Aljon. Bakit ganito?
Oo nga. Eh paano, mas inuna mo pa yung kabit mo?
Hindi ko inuuna yun, Aljon. Hindi ko inuuna.
Inuuna mo. Humu- humihingi ako ng allowance namin para sa pag-aaral tapos ano, nangangako ka tas wala naman.
Si tatay, nagbenta ng kalabaw para makapunta ka lang dyan. At ang iginanti mo, nanlalaki ka.
Hindi po yun totoo, sir. Ang kalabaw po, sir.
Oh,
Nag-ano po, sir, yung, yung ex ko po. Hindi po siya nagbenta ng kalabaw, sir. Nag-utang po kami, sir, ng pinang-abroad ko. Tapos ako din po nagbayad, sir, nung nagpapadala na po ako sa kanya, sir.
Nagbenta lang po siya ng kalabaw noon, sir. Nung nanganganak po ako, opo, nagbebenta siya ng kalabaw noon.
Oh, pareho na rin yun. Eh para, para sa iyo, para sa panganak mo, nagbenta siya ng kalabaw, nag-sacrifice siya for you. Now, it's about time you should do the same. Dapat ikaw rin mag-sacrifice para kay tatay at sa mga anak mo, magpapadala ka sana ng maayos na suporta. Hindi. Ang ginawa mo, yung perang kinikita mo dyan, pinapadala mo kay Kabit.
Hindi po, sir. Noon po, sir, nung unang abroad ko po dito, nagpapadala po ako sa kanya, sir. Buwan-buwan po, sir. Pero sabi po ng ex ko po noon, sir, nung sa police station, hindi na niya kailangan yung suporta ko kasi kaya na niyang suportahan yung mga anak namin.
Sinong ex, sinong ex na sinasabi mo?
Hmm. Hmm.
Yung asawa ko po.
Paano mo siya naging ex? Mag, pareho pa rin apelyido nyo. Tatawagin mo siyang ex kung kayo po'y divorced na o legally separated. Hanggat hindi kayo divorced, hindi kayo...
Naghiwalay na po kami sa police station po, sir.
Ma'am, ang police station ang hindi tamang venue para sa isang paghiwalay ng mag-asawa. Tandaan mo yan, not even barangay. Ang tamang venue sa paghiwalay nyo, annulment, is the korte. Yun ang makapagsasabi na talagang ex mo na siya.
Opo, sir. Pero po, yung pakikiusapan ko lang po sana sa kanila, sir, wag na nila po akong ipa-deport.
O, ngayon.
So, suportahan ko na lang po sila, yung mga anak ko.
Tay, deport o pabayaan mo na siya at magpapadala ng suporta, tawag niya sa iyo ex.
Default na lang, sir.
Deport.
Hindi ko na kailangan yung pera niya.
Makiusap na lang ako sa'yo, mag- magsuporta na lang ako sa mga anak natin.
Ay, wala ka nang magagawa. Noon pa sana. Ilang taon na, apat na taon na.
Noon, nagsusuporta naman ako sa inyo, di ba?
Ma'am, ako ako sa'yo, mag-impake ka na muna. Ready na muna sa pag-impake. Ilan bang dala mo maleta dyan? Dalawa, isa? Kung isa lang, okay, sige.
Isa lang po, sir.
Maski na siguro, ano muna, paper bag lang muna para madalian lang naman to. Eh, uwi ka na dito. Tapos yung mga naiwan mong damit yan, ipakargo na lang pabalik ng Pilipinas. Ano, mag-impake ka na lang.
Huwag naman po sana ganun, sir. I- Magsusuporta na lang po sana ako sa, sa kanila, sir, yung mga anak ko.
Opo. At saka sir, ayun yun lang po yung problema din po ng mga bata, lalo na nila Chloe, kasi wala na nga po sila halos ah, makain sa bahay. Tapos yung one-year-old daw po na anak, eh pinaghandaan pa daw po na, nung birthday.
Hmm, ito amin di.
Pero sa kanila wala daw pong pinapadalang pera.
Teka muna, sa, doon sa anak ni Kabit, eh, naghanda si ano, nanay.
Opo. Opo.
Pero sa, dito sa mga anak niya, wa, gutom na.
Wala pong pinapadala, sir. Kaya nagugutom din daw po. Pas, pat, opo, lalo na.
Eh, bilan niyo muna ng merienda doon. Ano, Vanessa, kumain na?
Kumain na din po sila, sir, sa atin po.
Sobra naman kayo, Aljun. Hindi naman ganun.
O ano yung, ano yung hindi ganon?
Sabi po kasi ng papa nila, kaya niyang suportahan yung mga anak namin, sir.
Kahit di niya sina...
Alam mo naman, Aljun, di ba kung anong pinagdaanan namin ni papa mo, kaya naghiwalay kami?
Ako anong baga plastic alam.
Alam na alam mo yan, Aljun.
Kaya nga,
Alam mo lahat.
oo, okay lang na kaming sinusuportahan niya.
Tapos ganyan pa?
Pero ikaw, di sana sinusuportahan mo din sana kami.
Hindi lang kita nabigyan ng hinihingi mo, ganyan na yung ginawa mo sa akin.
Kung sinabi niyang kaya niya kaming buhayin, edi sana pati ikaw nagsusuporta.
Di ba sabi ko naman sa'yo, maghintay ka lang. Sabi ko ba sa'yo, kukunin ko kayo pag uwi ko, nag-oo ka. Ayos lang tayo nung nakarang araw, nagka-chat lang tayo, magkausap tayo. Tapos ganun, ganyan na yung ginawa mo.
Sabi ko sa'yo, maghintay ka lang pag may pera ako, bibigyan naman kita.
Nung una abroad mo yan, di mo sila binigyan. Nagbigay ka tatlong beses lang.
Binibigyan ko sila. Alam mo yan.
Oo nga.
Alam na alam mo yan. Nung unang abroad ko, nagsusuporta ako sa inyo.
Pinadalaan mo ako ng thirteen thousand, sabi mo, bakit hindi ka pa maghanap ng mamahalin mo dyan? Yan pala, may lalaki ka na.
Sinong naunang may ginawa sa atin, di ba ikaw?
Hmm.
Ikaw yung unang na babae.
Magpakita ka ng ebidensya at kahit tanungin mo sa mga anak ko kung may,
Sabi pa nga ni Aljon, may asawa ka na, di ba?
Ako may sabi, wala. Wala.
Siya sa'yo.
Wala.
Sabi mo, Aljon, may asawa na si papa mo nasa Saudi.
may asawa.
Di ba yun yung sabi mo? Nag-usap tayo nung nakaraan, di ba?
Hinuhuli lang kita. Hmm.
Nahuli ka naman.
Oo.
Yun, hindi pwedeng lukuhin yun. Sinabi mo may asawa yung papa mo.
Hindi, ba't kita lolokohin?
May asawa.
Eh di sana noon niloko, na, niloko ko na si papa ko. Eh di sana hindi kito, hindi ko siya kinampihan.
Sabi mo, Aljon, may asawa na si papa mo nasa Saudi rin.
O at least hinuhuli kita.
Di ba yun yung sabi mo?
Hinuhuli kita.
Nasaan ngayon yung asawa kong sinasabi mo? Sige, magpakita ka nga ng ebidensya mo. Ako kumpleto mula nagkita kayo ang, hanggang nabuntis ka, hanggang nanganak ka nandito.
Eh, siyempre, wala akong ebidensya sa'yo. Walang picture eh.
Nagta, nagtiis ako ng apat na taon para makakuha ng ebidensya.
Ma'am, pasensya na ma'am. Kung anong gusto ni mister ng mga anak mo, yun po ang susundin ko. Maliban na lang kung eh, kayo po ay makapag-agree uh, sa kung ano man yung inyo pong pag-uusapan ngayon, di ba?
Pwede rin po idamay yung lalaki niya, idol.
Dapat nandun si lalaki?
Nan.
Nasa, nandito po sa San Mateo Rizal, idol.
Huwag mo nang idamay yung lalaki. Yun lang yung
Oh,
Papakulong ko rin, idol.
pakiusap ko sa'yo.
teka muna, wag, wag natin idamay.
Sa akin ka lang may galit, di ba?
Bakit wag na idamay si lalaki? Mukhang mahal na mahal mo si lalaki ah.
Kasalanan, sir eh. Wala naman po siyang kasalanan, sir eh. Wala po siyang alam dito.
Meron, sinira niya yung pamilya ko.
Sinabi ko po sa kanya noon, sir, na hiwalay, ka, hiwalay ako sa asawa ko. Totoo naman po, sir, na naghiwalay na kami noon.
Walay.
Nagkaharap pa kami sa police station noon yan eh.
Ma'am, for the second time, ang venue na paghiwalay ay hindi police station o barangay.
Nag...
Okay? Ang venue na paghiwalay ay korte. So hindi niyo po pwede gamitin yung dahilan na kami naghiwalay na niyan sa barangay. Kaya sinabi ng barangay, okay na, okay na kami. Sa barangay siguro, pag-uusapan yung suporta, pera, tapos sino dapat ang uh, pwede muna sa bata, palitan, visitation rights, et cetera. Pero pag yung sa hiwalayan, hindi po. Hindi po natin pwede gamitin yung police station. Okay, ma'am?
Opo, sir.
Okay, Chloe, mag-message ka sa mama mo. Nakikinig siya.
O ma.
Ala.
Oo. Pasensya ka na.
Ginawa mo yan, ano?
Pasensya ka na. Kailangan, kung kailangan namin gawin to.
Huwag mo na akong ipa-deport, Aljon. Magsuporta na lang ako sa inyong magkakapatid.
Alam mo, napabayaan ko yung pag-aaral ko ng dahil sa'yo.
Parang awa mo na. <gasps> Hindi ba may purpose naman kayo?
Oo nga. Napabayaan ko yung pag-aaral ko ng dahil kakaisip sa'yo.
<sighs> Kaya nga, magsuporta na lang ako sa inyong magkakapatid. Huwag mo nang isipin mo yung papa mo. Magsuporta na lang ako sa inyong apat. Pakiusap ko lang sa'yo, huwag mo na akong pauwiin.
Hmm?
Ang sarap-sarap ng buhay mo nung lockdown kami, nakikita din kami ng palay. Umuulan, nabibilad kami. Para may mapakain sa mga anak mo.
Diba sabi mo noon, sabi mo noon hindi mo kailangan yung suporta ko.
Oo.
Bakit ngayon, apat na taon na tayo naghiwalay? Ba't ngayon ka palang humahabol sa akin?
Oo siya.
Kung suporta lang naman yung kailangan mo, ibibigay ko.
Siya hindi niya kailangan yung suporta mo pero kaming mga anak mo.
Sinubukan lang kita kung talagang mahal mo may mga anak mo. Yun pala binaliwala mo, apat na taon.
Kung sa mahal, mahal na mahal ko yung mga anak ko.
Mahal na mahal.
Hindi, walang araw na hindi ko yun mga inisip.
Apat na taon mo pinabayaan.
Eh, gipit din ako, gipit din ako kung alam mo lang.
Hindi.
O gipit ka sa anak mo, eh kaming mga anak mong totoo, hindi mo kami sinusuportahan.
Mga ibang tao pa nga nakikita namin eh. Pinapakain mo sa masasarap na pagkain. Nandito lahat. Yung mga picture nyo.
Bakit? Anong sabi mo noon? Anong sabi mo noon? Kaya mong suportahan yung mga anak mo na hindi mo na ako kailangan.
Siyempre wala ka na di. Sinabi ko yon.
Di ba yun yung sabi mo noon? Tapos ngayon nakahabol-habol ka?
Uh, tsaka may ikon ka rin dapat.
Anong hahabulin mo sa akin?
Eh kaming mga anak mo, di ba kailangan din naman namin ng suporta mo pero wala?
Kaya nga kung ngayon, kung gusto niyo mag magsuporta, susuportahan ko kayo. Huwag niyo lang akong ipa-deport, Aljon.
Hindi na.
May mga ilan po tayong mga live audience na gusto pong magbigay ng komento. Ito po si ma'am. Ano pong masasabi ninyo, ma'am?
Bakit naman kasi ate na ano, mas sinuportahan mo pa yung una, yung ibang anak mo sa lalaki. Hindi mo man lang muna sinuportahan yung mga anak mo ng totoo. Dapat inuna mo yung totoo mong anak, hindi sa ibang lalaki.
Ano po bang, ano, i-deport po ba o papatawarin?
Deport, kung ako po, deport. Ah.
Bakit kasi, madam, ah, naghanap ka pa? Hindi ka pa nakokontento sa, ano, sa asawa mo? Nag-abroad ka nga para matulungan mo pamilya mo. Ba't nga, bakit ibang tinutulungan mo? Ang dapat sa'yo, ma-deport at makulong.
Sana po maipa-deport. Hindi sapat ang katuwiran niya, pinagtatanggol niya po ang kabit niya. Matuto tayo makontento kung anong mayroon sa pamilya, pagtulungan ang problema. Hindi yung sariling kaligayahan. Isipin ang kapakanan ng mga anak mo, hindi yung sariling kaligayahan. Ganyan din ang pinagdaanan ko ngayon. Sana malagpasan mo rin yan at dapat kang mapapa-deport.
Oh.
Ah, ipakulong na lang po yan kung ayaw magsuporta. May, may, as- may mga anak ka at asawa, bakit gumawa ka ng ibang, kumuha ng ibang lalaki? Kailangan sa'yo ipakulong, ipa-deport.
Ah, Idol Sen, ah, ipa-deport yan at ipakulong. Dahil hindi niya mahal ang pamilya niya, humahanap pa siya ng ibang kaligayahan niya.
Okay.
Dapat wag nang ma... Ano yan, ma ano sa ibang babae. Matularan. Yan lang, ipakulong yan.
Okay. Oh, Loverlyn. Ayan. Sige.
Sir.
Meron katanungan sa iyo yung isa sa mga complainant sa Action Center. Sige, anong katanungan niyo po, sir?
Di ba sabi mo kanina na magsusustento ka na lang. Dapat may kasulatan yun na magsusustento ka talaga kung sakaling pumayag yung asawa mo na magsustento, magsusustento ka. May kasulatan na magbibigay ka ng mga Lahat ng kailangan ng anak mo para gum- gumanda naman ang buhay kahit nandun siya sa Pilipinas at nandiyan ka. Kung mag-a-agree ang asawa mo.
Oh, anong reaction mo doon, ma'am?
Okay lang po sa akin yun, sir. Okay lang po sa akin yun, sir. Habang nandito po ako sa abroad. Eh, paano po pag nandiyan na ako sa Pilipinas, eh, hindi na po ako maghahanap buhay, sir. Wala na akong pangsusuporta sa kanila.
Bakit kasi nag-abroad ka pa tapos ang lalaki lang pala sinuportahan mo? Eh dapat yung unahin mo yung pamilya mo, yung mga anak mo. Kung talagang mahal mo sila, yan talaga tupagin mo. Huwag mong gamitin yung baba, kailangan yung taas para hindi mag magutuman yung mga anak mo. Dapat talaga i-deport ka. Ay, Diyos ko.
Ah, Missus, huwag mo raw gamitin yung baba, gamitin mo yung taas. Ibig sabihin, kung ano yung narapat, alam ko yung sa taas, utak. Okay. Oh, anong sagot niyo po doon, ma'am?
Yun nga po yung sabi ng asawa ko noon na kaya na niyang suportahan yung mga anak namin na hindi na niya kailangan yung suporta ko.
Okay. Sige, ganito ang gagawin natin. Ma'am, pagbigyan ko kayo mag-usap doon sa uh, booth, sa kabila. Ah, pagdating po ng alas tres, kung ano man po yung desisyon ninyo, pamilya nandito, siyempre kayo pong susundin ko, yun po yung mangyayari. Kung deport, deport. Kung uh, usapan ninyo ay magsusuporta siya na maayos para sa pamilya ninyo at dyan muna siya for a certain period of time, sasabihin, o bigyan ka namin another one year, nasa inyo po yon. Basta ito yung papadala mo. Pag hindi mo napadala to, sa unang buwan pa lamang na hindi mo napadala to, deport ka agad. Sige, usap po kayo dun sa kabilang booth.